Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang tanghali muli mga kagbrabo. Live muli tayo dito sa D W B L, ang Radyo Brabo twelve forty-two kilohertz A M sa talapitan ng inyong mga radyo. At ngayon ay makakasama muli natin ang sikat na sikat pagdating sa paglilingkod bayan sa ating mga motorista. Walang iba kundi si Congressman Bonifacio Bosita. Magandang tanghali po sa inyo, CongSen.
Brother Nep, uh, sa iyo po at sa mga sumusuporta sa ating uh, programa, magandang tanghali po.
O, CongSen, pag-usapan natin itong napakahalagang isyu na kung saan merong isang panukalang batas kaugnay dito sa ating mga tricycle driver. Pwede nyo po kaming bigyan ng uh, uh, mahalagang impormasyon na ito, partikular na pagdating sa uh, penalty sa mga lumalabag sa batas ng mga hindi lang driver, kundi um, pati mga operator ng mga tricycle. Yung una po natin na uh, CongSen, yung tungkol sa mga uh, uh, may-ari ng, ng, ng tricycle na nag-i-employ ng minor na mga driver ng motorsiklo, CongSen.
Uh, Brother Nep, uh, ito po ay iminungkahi natin sa Honorable Chairman ng Transportation Committee kay Congressman Acop na kapag ka po ang operator ay pinayagan na ang nagmamaneho ay minor de edad, iminungkahi po natin na pagmultahin ang uh, operator o ang may-ari ng tricycle ng halagang sampung libong piso.
Mm-hmm. Okay, okay. Mm-hmm.
Bakit po?
Mm-hmm.
Napakadelikado po para sa bata at sa iba pang madadamay kapag ka po minor de edad ang nagmamaneho. Kaya po iminungkahi natin at uh, wala naman pong kumontra kaugnay dito sa mungkahi na ito.
May datos po ba tayo, CongSen, na meron talagang nangyari na nagkaroon ng isang aksidente or maraming aksidente na minor yung uh, kwan, yung uh, driver, kung kaya naimungkahin ninyo ito?
Uh, Brother Nep, wala po tayong datos, pero kung atin pong gagamitin ang talino, hindi na po dapat nating hintayin na may madisgrasya pa na minor de edad, pasahero o iba pang motorista.
Okay. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. Mm, okay. Dahil ang buhay, walang <laughs> minor-minor. Lahat mahalaga. Tama po.
Yes po, at uh, alam nyo po, ay tama po kayo na hindi dapat baliwalain yan dahil sabi ko nga, pag namatay ang tao, walang take two.
Sa bagay, tama yon. Oo, oo, oo. CongSen, malinaw na, <clears throat> sorry, malinaw na ang uh, issue na yon. Dadako naman tayo sa isa pa na kasama din doon sa panukalang batas. Uh, may kaugnay naman dito sa Yung uh, doon sa fast lane, sa outer lane ng mga tricycle, pag dumaan sila, pakipaliwanag nyo nga po sa amin ito, CongSen.
Brother Nep, ah, dahil sa mabilis na development dito sa ating bansa, partikular sa mga kalsada, marami na po tayo, Brother Nep, na apat ang lanes.
Mm.
Ibig sabihin, dalawa, dalawa-dalawa sa lubungan.
Mm. Mm.
At ah, napansin po natin na may mga tricycle drivers, hindi naman lahat, may mga tricycle drivers po na doon tumatakbo sa fast lane.
Mm.
Dapat sila sa outer lane.
Oh.
Oo, oo, oo. Kasi mga four wheels lang doon, no?
Yes po.
Mm.
At napansin din natin, Brother Nep, na karaniwan ng aksidente kapag sangkot ang tricycle, karaniwan po lahat ng sakay sa tricycle patay.
Mm.
Yun lang. Oo, oo, oo. So, anong mungkahi ninyo dito, CongSen?
Iminungkahi po natin na pigilan itong mga tricycle driver na tumatakbo sa fast lane. Dapat sila sa outer lane, doon sa slow lane.
Hmm, okay. Uh, magkanong iminungkahi ninyo na penalty dito, CongSen?
Kapareho po ng naunang mungkahi, minungkahi po natin sampung libong multa sa driver.
Ah, katulad doon sa minor na na, na, no, na driver, multa yon sa operator, no? Yung kanina pinag-usapan natin.
Multa po sa nagmamaneho.
Ah, ito ngayon sa outer lane.
Yung sa bata, Brother Nep, ang dapat pagmultahin ng batas, yung operator o yung may-ari ng tricycle na pumayag magmaneho ang minor de edad.
Opo. Yung operator.
So that's ten thousand.
Opo, dito naman sa fast lane, kung sino po ang driver, siya ang dapat managot ng multa na sampung libo.
Opo. Oh.
Hindi yung operator. Okay. So ngayon, uh, baka sabihin na uh, CongSen na o paano ngayon yan? Uh, hindi kami makadaan dito sa outer lane kaya napilitan kami dahil may construction, merong uh, mga kung anumang mga sagabal, kaya napilitan kami sa fast lane. Paano, huhulihin kami ng H P G o ng uh, mga traffic enforcer?
Tama po kayo dyan, Brother Nep, pero bago ko po sagutin yan, lilinawin ko sa ating mga kababayan, napakahalaga po ng buhay, kaya minungkahi natin na pagbawalan sa fast lane ang mga tricycles.
Aha.
Now, sagutin ko po yung inyong katanungan.
Mm.
Tama po kayo. May mga kalsada po malapad, pero doon po sa portion na kung saan nagawa yung widening, may mga poste pa rin ng electrical post, may malalaking lubak, may mga illegally parked na vehicles.
Hmm. Mhm, mm.
Yung pong mga bagay na yon, hindi dapat hulihin at panagutin ang tricycle driver na tatakbo sa kahabaan ng fast lane.
Oo, oh, dahil hindi nila kontrolado yung mga sagabal na yon.
Tama po. Halimbawa po, napakalalalim ng lubak. May mga obstruction, iba-iba yan. May mga puno, may mga sasakyan, at iba pa. Hindi naman nararapat na papatawan ng parusa at pagmumultahin ang driver ng sampung libong piso.
Oh, so ibig sabihin, kapag uh, nahuli sila, pwedeng lumapit sa inyong opisina, CongSen.
Eksakto po, alam ng ating mga kababayan, maraming tiwali at abusado at hindi marunong magpatupad ng batas. Kaya po, sa pagkakataon na may obstruction at hinuli ang tricycle driver na tumakbo sa fast lane, makakaasa po kayo twenty-four oras. Ipagtatanggol po namin kayo.
Ayun. Alright. Napakagandang uh, assurance po niyon sa ating mga motorista, CongSen.
Maraming salamat po at maraming salamat din sa mga kapatid nating tricycle drivers na nagkomento doon sa nakaraang post natin. At least, nabigyan natin po ito ng linaw na hindi natin sila pababayaan laban sa maling pagpapatupad ng batas at pang-aabuso.
Ayun. Maraming maraming salamat po, Congressman Bonifacio Bosita, sa inyong napakahalaga at napapanahon na mga uh, binitiwang pananalita para sa kapakanan ng ating mga motorista, kasali na itong mga tricycle driver natin, sir.
Brother Nep, sa iyo po ang pagpapasalamat dahil nabigyan po ninyo ito ng linaw para naman hindi sumakit ang damdamin ng marami nating mga kababayan. Maraming salamat po muli sa inyo, sa lahat ng sumusubaybay at sa inyo pong programa. Mabuhay po tayo. God bless.
Maraming salamat po. Uh, yun po si Congressman Bonifacio Bosita ng One Rider Party List at napag-usapan nga namin yung dalawang issue tungkol sa panukalang batas na ginagawa ngayon ng mababang kapulungan ng Kongreso kung saan siya mismo ang pangunahin na nagmungkahi tungkol sa penalty. Una, ten thousand ang uh, iminungkahi niya na magiging penalty sa mga operator na kung saan ginawang driver yung mga minor, lalo na pag naaksidente. No? Uh, mahalaga ang buhay ayon kay Congressman Bosita. At ang ikalawa ay uh, ten thousand pesos naman yung uh, penalty para sa mga tricycle driver naman na dumaan doon sa fast lane na dapat sa outer lane sila. So kanina operator ang mumultahan, ngayon naman ay driver mismo ang mumultahan. Pero tulad nung sinabi niya, ang uh, manghuhuli ng mga opera, na, na mga otoridad like uh, H P G or traffic enforcer, pag hinuli nila, doon nga sa napag-usapan namin, ang tricycle driver na napilitang dumaan doon sa fast lane dahil may mga obstruction o anumang dahilan na hindi sila makadaan sa kanilang outer lane, ay Nangako si uh, Congressman uh, Bosita na ipagtatanggol niya ang mga hinuli na mga tricycle driver. Yan po ang ating tapatan sa tanghalian na ito.